Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat, mga kapatid, mga kaibigan. Ngayon ay nasa ikadalawamput limang linggo na tayo sa karaniwang panahon. Napakabilis ng uh, ating uh, panahon at uh, hindi natin namalayan, patapos na ang buwan ng Setyembre. Pero bagaman marami tayong mga iniisip, mga pinagkakaabalahan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating mga pagninilay at uh, umaasa na ang Panginoon ay patuloy pa rin uh, gumabay sa atin. At uh, dahil sa kanyang kabutihan, alam ko marami tayong mga biyayang natatanggap, bunga ng ating pagsisikap, bunga ng kabutihan ng ibang tao at uh, uh, tayo rin mismo ay nakaramdam na ang Panginoon ay napakabuti. Maraming salamat rin sa inyong tuloy-tuloy na pakikinig sa simpleng pagninilay na ito. Maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pakikipagbahagi ng uh, uh, vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid, sa mga kakilala. Kahit paano nakarating rin at makarating rin ang uh, pagninilay na ito sa kanilang mga wall. Yan ang napakaganda na bunga ng uh, teknolohiya. So mga kapatid, sa muli maraming salamat sa inyong uh, pakikinig, pag-share at uh, ang aking dalangin palagi na maging mabunga man kahit paano ang inyong uh, pakikinig at pagninilay sa mga uh, uh, pagbabahagi ng uh, uh, kaalaman at uh, uh, katuruan at uh, uh, magagandang gustong ipaabot ng ating mga pagbasa, lalong-lalo na sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Uulitin ko, ngayon ay linggo, nasa ikadalawamput limang linggo sa karaniwang panahon, Septembre twenty-four, dos mil twenty-three. Ano ba ang ating uh, ebanghelyo sa araw na ito? Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo uno, versi- San Mateo, Kapitulo twenty, versikulo uno hanggang labing-sais. Dito isinilaysay ni San Mateo, mga kapatid, ang pagsasalarawan, ang talinghaga tungkol sa paghahari ng langit. Kaya kung titingnan, ang ginamit na larawan ni San Mateo sa pagbasa natin ngayon ay tungkol sa mga taong nagtrabaho sa ubasan. At uh, yung may-ari ng ubasan ay tumawag sa kanila upang magtrabaho. At nang matapos ang kanilang gawain, binigyan sila ng suhol, pantay-pantay silang lahat. At uh, napansin din natin na doon sa mga gumawa, doon sa mga nagtrabaho, inaasahan nila na mas malaki ang kanilang matanggap, lalo-lalo na yung nauuna, no? Kumpara mo sa mga nahuhuli. Ngunit ang nangyari, pareho lang ang natanggap nila. Kaya nga sabi ni Jesus, kunin mo na ang ganong sa iyo at lumakad ka na. Dito makita natin yung malalim na pag-unawa, malalim na pagmamahal, malalim na pagpapahalaga ni Jesus sa bawat isa. Ang magi- pagiging manggagawa sa ubasan ay hindi ito katulad ng pagiging manggagawa sa ating pagkasalukuyang panahon na binabayaran tayo sa oras at sa haba ng ating pagtatrabaho. Sa konteksto ng Panginoon, sa konteksto ng kanyang mga gawain, anong oras ka man magsimula, kailan ka man magsimula, ang biyaya, pantay-pantay lang na matanggap natin. Kaya para sa akin, hindi ito sukatan yung matagal ka nang naglilingkod at ako bago lang. Hindi sukatan yung, yung, yung karanasan sa paglilingkod. Kundi yung gustong sukatin ng Panginoon ay yung, yung buong katapatan at uh, taos-pusong pag-aalay ng sarili, lalong-lalo na sa uh, usapin ng pagtanggap at paggawa ng mga tungkulin sa kanyang paghahari. Lahat tayo ay inaanyayahan ng Panginoon na maging manggagawa. Sa sakramento ng binyag na ating natanggap, tayong lahat ay manggagawa sa ubasan ng Panginoon. Iba-iba man ang ating kakayahan, ngunit pantay-pantay lang ang pagtingin sa atin ng Panginoon. Sinusukat ng Panginoon hindi yung haba ng ating paggawa, kundi yung katapatan at taos-pusong pagtupad natin sa ating tungkulin na gumawa sa kanyang ubasan. Kaya mga kapatid, sa ating paraan, sa ating kakayahan, sana tayo ay maging tapat palagi. Ano man ito, ang Panginoon, alam ko, hindi umahanap ng malaking gawain. Gaano man ito kaliit, gaano man ito kasimple, kung ano man ang pamamaraan natin, kung ito ay ginagawa natin na taos-puso at tapat, ito ay malaki na sa paningin ng Panginoon. Kaya sana mga kapatid, idalangin natin palagi na maging masigasig tayo sa ating uh, tungkulin na maipaabot at maipadama ang paghahari ng Panginoon. Pagpalain tayo ng Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi sa pagtupad sa aming mga tungkulin. Turuan mo kaming maging masigasig, maging totoo at maging tunay mo na saksi sa paggawa sa aming gawain sa iyong ubasan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.